K F C guys. Pabili tayo ng ulam. Hmm, masaya na kasi nakapabili na ng ulam. <laughs> Pag tinatamad ang, ang misis, lambingin ang mister upang bilhan ng lutong ulam na lang sa labas. Ganyan, lambing-lambing lang naman guys. Kasi diba, nakakatamad din magluto ng ulam. <laughs> Ay, ayan, konting lambing lang kay Papa. Binilhan kaagad na kami ng ano, ng ulam. Tsaka hindi, kaya nakain po kasi talaga ako guys ng ano, um, K F C. Namiss ko. Mga isang buwan na din yata akong hindi nakakain or dalawang buwan. Ganap namin for today, bumili ng ulam. At yan, bibili lang din uli, uli kami ng inumin. Dadaan kami sa ano, supermarket, bibili ng inumin. Tsaka yung babaunin nila bukas. Yun lang guys. Mamaya ulit. Nandito na kami sa loob guys. Dumampot kaagad si Papa ng sibuyas at patatas. At ang hindi nawawala po sa kanyang lagi pag nandito kami sa supermarket ay ganitong mga prutas ang kanyang pinakapaborit pong mga gustong kainin at bilhin po guys. Dito naman, saging lang sa akin ay sapat na. Yan ang gusto ko. Napadpad naman kami guys dito sa mga lutong ulam na. At kakainin na lang. Ayan guys, pumipili na nga po si Papa ng kanyang ulam dahil ako ay hindi na po ako pumili kasi may nabili na din po kasi akong K F C. Ayan nga, inaano ni Papa kung gusto ko daw yun. Sabi ko wag na. Dito naman kami sa mga ganitong ulam. Ayan. Napakasarap po ng mga ulam na to guys. At umikot nga po ako ng konti sa loob ng supermarket kasi may bibilihin pa po ako. Dito naman po pala guys sa Japan, uh, pag namili ka ng mga ano mo, ng mga pinamalingki mo, ikaw mismo po ang maglalagay ng mga napamili mo po. Hindi po uso dito yung mga staff ang mismo maglalagay sa mga box. Wala po kasing mga ganyan dito. Kaya kung ikaw bumili, ikaw din po ang mag-aayos. Guys, ay pauwi na po kami at palabas na po ako dyan.
Dumaan muna kami dito sa ano, bilihan ng mga gamot katulad ng ano, ng sakit sa ulo, ano sa sipon, kailangan may stock ka agad. Ano, anytime pwedeng uminom ng gamot pag medyo masama yung ano, ah, pakiramdam po guys. Kaya ayan, dumaan muna si Papa dito sa isang store uli bago kami uwi.
Nandito na kami sa bahay at ito nga po ang ulam na binili ni Papa. Kumakain na po kami dito guys.
Hi guys, ito na yung K F C na binili namin.
Kain tayo.
May choco pie. Ayan, choco pie. Tapos, french fries. And may parit. Kain tayo guys. Manok ang ano, ang pakpak ang gusto ko. Ayan, pakpak. Kain tayo guys. Pakpak siya. Yan, yan, isang malaking kanin na yan. Philippine style. Kanin tsaka ulam at yun, kain tayo. Guys, magluluto ako ng yakisoba. Madali ang luto lang guys. Yakisoba tayo merienda. Pakainin ko si Papa na, tsaka yung anak ko ng yakisoba. Madali lang naman to guys kasi may ano naman na, may ano, pantimpla na. Ilalagay lang. Yan. Kaya lang wala akong ano, repolyo. Kalimutan kong mamili. May merienda na guys. Kain tayo guys. Pamerienda ko sa aking asawa at aking anak. Hi guys.
Ito pang aming dinner po ngayon. Ang aming simpleng ulam. Thank you for watching guys and please like and subscribe.